Sa video na ito ay ating balikan muli ang isa sa mga bagong scenic road dito sa Tarlac, ang Capas Botolan Road. At silipin natin ang mga nagagandahang view na nakapaligid dito. Ang mga kulay berdeng kabundukan na mas lalo mong ma-appreciate kapag ito ay nakikita mo sa itaas. Kaya tara, samahan niyo ako mga idol sa ating panibago na naman travel adventure. Let's go!
Alright, magandang araw mga idol. Nakapagbiyahe na naman tayo ngayon. So, galing pala ako ng Tarlac City. Hinatid ko lang yung misis ko sa work. May pasok sila ngayong Sabado. So ako, day off ko ngayon. Kaya ito, may pupuntahan tayo. Babalikan natin ang Capas Botolan Road. So, nandito na pala ako ngayon sa Barangay Estrada, Capas yata ito. So, approaching tayo sa sentro ng Capas Tarlac. Doon na tayo papasok, papunta doon sa Capas Botolan Road. Dadaan muna tayo ng O'Donnell Road niyan. Bali, galing talaga ako ng Bamban kanina. Hinatid ko lang si Missus sa Tarlac, Tarlac City. At ngayon pabalik na ako. Diretso na ako sa Capas Botolan Road. So dito ako dadaan sa may sentro ng Capas. Balikan natin mga idol kung ano na ang itsura ng kalsada na to. Ngayong year twenty twenty-five, ano na ang update. Last two thousand twenty-three pa ako nagpunta dun. So meron na akong video dyan. Makikita nyo sa playlist na roads kung gusto nyo makita yung itsura ng Capas Botolan Road no year two thousand twenty-three. So ngayon babalikan natin. Alright, so malapit na tayo sa sentro ng Capas Tarlac. Gigilid tayo. Ah, ito na yung ano, Municipal Hall ng Capas. So pag nakita nyo yung Municipal Hall, pag galing kayo ng Tarlac City, kakanan lang kayo dito. Hindi ko lang nakuha kung anong pangalan ng kalsada na to. Dito tayo papasok, mas malapit dito. Ayan. So dito tayo mag-umpisa. Papunta ng Capas Botolan Road. Alright. Update mga idol, nandito na tayo sa O'Donnell Road. So isa dito sa mga magagandang kalsada dito sa Tarlac.
So update ko kayo mga idol mamaya kapag nandun na tayo sa starting point ng Capas Botolan Road doon sa Bueno Bridge. So enjoy natin ang mga view doon. Isa na yan sa magandang scenic road dito ngayon sa Tarlac, ang Capas Botolan Road, dahil sa mga nagagandahang mga bulubundukin dyan sa bayan ng San Jose. Alright, let's go! Look at that! Woo! Nature! So, ito na ang starting point ng Capas Botolan Road mga idol. So, kaya ginawa itong Bueno Bridge para makikstart or magkaroon ng starting point ang Capas Botolan Road. So, ito na ang Capas Botolan Road. Titingnan natin kung hanggang saan ang uh, natapos na. So, ito na ang Barangay Bueno sa Capas, Tarlac. Last barangay ng Capas, Tarlac. At ang kasunod na ay ang bayan ng San Jose. So, shout out na lang kay Quiz T V. Shout out din kay Yuljoy Vlog. So, ito idol, uh, mag-ride na naman ako dahil uh, hindi na masyadong umuulan naman. <laughs> Balikan ko muna itong Capas Botolan Road. Mas malapit sa akin kasi ito. Dito lang ako sa Tarlac. So, marami na rin mga camping sites dito niyan. Nagsibukas dahil may access road na sila. Kaya napakalaking tulong talaga yung mga access road na ganito sa pag-unlad ng mga bayan natin. At yung mga farmers natin na hindi na mahirapan mag-transport ng kanilang mga goods, mga products. At ang overall na impact nito ay ang pag-boom ng economy natin. Grabe. <laughs> Panibago ako sa mga sharp curve. <laughs> Medyo ingat sa kalsada kasi parang may portion na malumot na dahil hindi pa naman talaga gaano kung madami yung dumadaan dito. So wag lang muna masyadong gumilid. Grabe itong mga sharp curve na to. Hindi ako marunong mag-banking eh. <laughs> Tagal ko na nagmotor pero hindi ako nagpa-banking. Wala, chill ride lang kasi tayo. Ayaw natin ng mga risky na stunts. Makikita nyo, nag-research ako dito. Ayan yung picture dyan. Yan yung magiging itsura ng isa sa mga tulay dito sa Capas Botolan Road. Alam ko sa bandang ano yan, sa bandang uh, Botolan, Zambales area. So, hindi rin ako nakapagbiyahe mga idol dahil uh, nagkaroon ng problema yung motor natin. So napalitan ng engine block, saka piston uh, set at yung valvula dahil nagkaroon na ng ano, uh, tagas or Deform na yung ano natin, yung engine block. Bugbog sarado na rin talaga sa biyahe ito motor natin. So ngayon parang bago. Shout out sa Motovolt, gumawa ng motor ko dito sa Capas Tarlac. So isa sa pinaka sikat na pinapasyalan ngayon dito sa San Jose Tarlac ay ang Sitio Baag View Deck. So gagawan ko ng separate na update na content yan mga idol. Dadaanan ko lang muna ngayon yan. Dahil ang um, goal ko ngayon ay ma may, maipakita itong Capas Botolan Road ng buo. So ito yung pangalawang bridge. So yung una, ang Bueno Bridge. So ito, meron na namang bridge dito. Ayan. Tanaw ko na ang uh, Sitio Baag View Deck. Ayun, sa tuktok ng bundok. Sa uh, future, kapag uh, na-complete na itong kalsada na to, sigurado gagawin nilang asfalto to. Dahil napakarami ng dadaan na sasakyan dito niyan. Magdudugtong na ang Zambales at Tarlac directly via Capas Botolan Road. So, so far, ang daan papunta ng Zambales ay uh, doon pa sa Olongapo City. Ang layo, dadaan pa pa ng uh, portion ng Bataan. Then another route naman ay dito sa Alaminos, Pangasinan, napakalayo. Third na bridge. Yun. Shout out sa mga riders. Ride safe mga idol. Ito na, approaching tayo dito sa may junction papuntang Monasterio de Tarlac. Ayan, nasa kanan natin guys. Papunta yan ng Monasterio de Tarlac. Ayan, napakaluwang na kalsada yan. Tinatawag yan na uh, Jose V. Yap Senior Access Road. Ayan, mga riders. Shout out. Ride safe. Wow. Grabe. Wow, ito talaga. Ito yung sinasabi kong scenic view. Grabe dito guys. Nakakatakot. <laughs> Ang tarik pala. <laughs> Para naman first time ko pa. Napakatarik. Ingat lang dito mga idol ha, kasi nagmumukhang madulas yung semento dahil uh, may mga lumot-lumot sa gilid. Wow. So, basa ka dito. Mahirap na. Ayaw na ayaw ko talaga sumimplang. Yun. Diyan sa taas ng bundok na yan, merong spot na napakaganda talaga. May matatanaw tayo mga kabundukan sa malayo na sobrang ganda. Tingnan nyo naman. Grabe. Oh.
Grabe guys, ang ganda ng view dito. Oh. Wow. Tingnan nyo naman yan, oh. Nasa ano tayo? Capas Botolan Road. Tawid tayo dito sa kabila. Yan mga idol, tingnan nyo gaano kaganda dito. Yan. Scenic road. Grabe yung mga bundok, oh. Napakaganda. Kitang-kita dito yung mga farm dito mga idol. Mga maliliit lang na farm. Andun yung ano, Sitio Baag View Deck. Dun sa dulo. Ang luwang ng kalsada na to. Naman yung motor natin. Malas lang yung drone ko, biglang nag-lowbat. Yes, kita niyo yung tanawin dito. Ganda. Wow. So nagpalipad ako ng drone mga idol, kaso ang problema, ang bilis niyang malobat. So mukhang may tama na yung battery ng drone ko. Meron pa akong extra battery, nireserve ko yan para pag uh, narating ko yung dulo nito. Baka sakali makapagpalipad pa ako. So yun, galing na ang Capas, diretso tayo dun sa ano, papuntang Zambales. <laughs> Ewan ko lang kung tapos na yan. So tingnan natin kung hanggang saan na ang natapos ng kalsada na to.
Mahangin na. Buti na lang nakapagpalipad ako ng drone kanina. <laughs> Saglit nga lang kasi nalobat eh. Meron pa akong isang battery. Na-reserve ko baka may mapaliparan pa tayo doon sa dulo. So, tuloy na muna tayo doon hanggang sa kung saan yung pwede natin marating dito sa Capas Botolan Road. Mahangin na oh. <laughs> Right, let's go. Tara guys, tuloy muna natin. Wow, Sitio Baag View Deck. Kita ko na yung Sitio Baag View Deck. Camping site oh. Wala pa dati yan eh. Ito, wala pa tong kalsada na to oh. Marami na talaga nagsitayo ang mga ano dito, pasyalan. Yung Kapitana, nandito rin. Di lang ako sure kung saan area dito yun. Next time mga idol, puntahan natin yung mismong Sitio Baag View Deck. Puntahan na rin natin yung Kapitana. Para sa ngayon, dito lang muna tayo sa kalsada ng Capas Botolan Road. Sayang lang talaga yung drone shot. Pero meron pang isa. Ayan siguro yung Kapitana oh. Wow, ang dami na pala talaga pasyalan dito. Ito, Kapitana. Campsite talaga siya. Wow, maasinso na yung Sitio Baag. Shout out sa mga taga Sitio Baag. Lalo na mga idol kapag nagbukas na tong Capas Botolan Road, napakarami na mga ano dito dumadaan. So ito na yung Sitio Baag. Tuloy pa natin. Hindi pa ganito yung itsura last time nagpunta ako. Ah. Marami na nagbubukas dito ng mga ano, tindahan. Napakaganda naman. Wow, so ngayon mga idol, i-share ko sa inyo yung mga scenic view dito sa Capas Botolan Road. Ayan, tingnan nyo. Wow. Oh, first time ko makita itong mga bahay na nagkukumpulan dito. Ah, naalala ko na. Last time, hanggang dito lang ako. Kasi merong harang dito noon. So hindi ako tumuloy. Dahil rough road na rin, saka hindi pa gawa yung tulay. So ngayon, gawa na yung tulay dyan.
Medyo matarik nga lang dito talaga oh. Wow, grabe naman pagkagawa tong ano na to. Ito. Astig. Letter S. Sigurado babaha to pag ano. Oh, landslide. Grabe nitong area na to oh. Ito na yung pinakamalayo ko narating dito. Pang ilang tulay ito? Pang apat ba? Hindi ko na, nawala na ako sa count ko. <laughs> So parang mga bahay ito ng mga katutubo natin. So nagsama-sama na sila dyan. Siguro relocation area nila. Wow talaga yung mga kabundukan. Halatang hindi na gaano napupuntahan tong area na to. Unlike dun sa may before ng City Baag, mukhang ano na, gamit na gamit yung semento. Uy, eto na, rough road na. Hanggang dito lang siguro talaga. Okay, so rough road na guys. Hindi na tayo tutuloy dito. Malamang hanggang dito lang yung dulo ng ano, rough road na. So ito lang yung dulo mga idol. Rough road na. Masyado na mabato pagka idiretso pa natin yan. Grabe yung bundok oh. Ang taas.
So yan yung update mga idol. Hindi pa tapos ang uh, Capas Botolan Road. So hanggang dito lang tayo. Pagkalagpas lang ng Sitio Baag View Deck, mga ilang, uh, hindi ko sure kung two kilometers lang siguro to. Ayan na, rough road na. Ewan ko lang ha kung doon sa dulo ay meron ba, pero ayaw ko na tumuloy kasi sobrang mahirap nang i-ano, lalo na scooter lang yung gamit natin. Okay, so balik na tayo. Let's go.